Alas otso ng gabi, tumawag yung uh, security guard ng uh, Pasay City General Hospital at inimpormahan kami na may dinala dong isang babae na biktima ng stabbing incident.
Kinausap ko siya na maayos, kumbaga sa ano, huwag mong sasaktan yung anak ko, huwag mong paiiyakin yan. Dahil sa akin, hindi nakakatingin sa akin yan.
Tinuring ko siyang hindi na iba eh. Welcome siya sa amin.
Nagtamo ng labing dalawang saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa ganitong karumal-dumal na krimen, nagwakas ang buhay ng twenty-one anyos na si Mizzielle Jamayka Gutierrez. At ang itinuturong may kagagawan daw ng krimen, ang kasintahan mismo ng biktima na si Christopher Moraleja. Bakit at paano nagtapos sa isang madugong krimen ang relasyon ni na Mizzielle at Christopher?
Nasaan si Bon?
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpaslang kay Mizzielle Jamayka Gutierrez dito sa Crime Klasik.
Tadtad na mga saksak na tila inukitan pa ng patalim ang katawan ni Mizzielle Jamayka Gutierrez o Maika. Nang matagpuan itong walang buhay sa mismong tahanan ng kanyang kasintahan na si Christopher Moraleja sa Pasay City a uno ng Pebrero two thousand eleven. Ayon kay Mang Albert, ama ng biktima, isang tawag mula sa kanyang asawa na si Gina Gutierrez ang kanyang natanggap, dala ang isang masamang balita.
Na-aksidente raw si Maika. Nasa ospital. Ha? Bakit? Sabi ko, puntahan nyo na. At napalabas na rin ako rito. Eh, sabi ko, puntahan nyo na. Hindi pwede. Kailangan kasama ka raw eh. Di ba kausap nyo yung, yung pulis nga raw?
Kaya dali-dali ako umuwi rito, pumunta kami ng Pasay General Hospital.
Ayon sa mga rumesponding police hospital, idineklarang D O A o Dead on Arrival daw nang dumating si Myka sa Pasay General Hospital. Isinugod daw ito ng dalawang nagmalasakit na barangay tanod kasama ang ama ng kasintahang si Christopher na si Mang Von Moraleja. Kwento pa ni Mang Albert, wala pa raw siyang ideya ng mga sandaling iyon sa totoong sinapit ng anak hanggang sa kumpirmahin ito ng mga otoridad na namatay sa isang madugong krimen si Myka. At ang kasintahan nito na si Christopher ang pangunahing sospek sa pamamaslang.
Talagang sasabog dibdib ko noon, talagang ewan ko kung may magkamali, baka nakadali rin ako kasi hanggat maaari kinakalma ko yung sarili ko na yun eh. Sabi ko, wag naman, sabi ko, wag naman sana. Sabi ko, bakit nasa sa ospital eh. Kala ko, ano lang. At una, sinabi doon sa ospital, sampu lang ang saksak. Pagdating sa SOCO, sa medical legal ng SOCO, talabindalawa. Eh, tagang hayop yung sabi ko, kaya pasensyahan kami.
Naroroon pa raw sa ospital noon si Mang Von, ngunit hindi raw nagkalakas loob ang mag-asawang Gutierrez na lapitan at komprontahin ang ama ng sospek. Sa halip nangako raw si Mang Von sa mga otoridad na agad na isusuko ang anak. Lubos ang panghihinayang ng mga magulang ni Myka sa karumal-dumal na sinapit ng kanilang unika iha sa kamay ng sospek.
Pag tinitignan ko yung mga pictures ni Myka, yung mga friends niya, umiyak talaga ako. Kaya lang, hindi ko na pinakikita sa mga family ko, sa mga anak ko. Siyempre, nalulungkot ako, pag na, lalo pag napunta rito yung mga kaibigan ni Myka na masasaya sila. Sabi ko, sana ganyan din kasaya yung anak ko ngayon. Diba? Fulfilled na yung anak ko.
Kwento pa ni Mang Albert, hindi raw nila maiwasan ang hindi magdamdam dahil sa isang madugong pangyayari lang pala magtatapos ang buhay ng kanilang itinuturing na prinsesa.
Prinsesa yun dito eh. Wala siyang ginagawa rin sa bahay dahil mag-aaral yan eh. Pag nag-aaral, aral talaga. Pag nagtrabaho, trabaho. Ay, nagsabay yung ano ginawa niya, pinagsabay niya.
Pangarap daw ni Myka na maging isang flight stewardess, kaya tourism ang napili nitong kurso sa kolehiyo. Sa katunayan, nakatakda na sana siyang magmartsa para sa kanyang graduation noong Marso at magtrabaho sa isang airline.
Pinapaayos niya na yung passport niya. Kasi nga, yun talaga eh, ang ano niya, mag-travel talaga. So, pati yung kapatid niya si Michael, pinapaayos niya na rin yung passport.
At kasi hindi mo na sinabi sa papa mo.
Ayon pa sa mga magulang ni Myka, panatag daw sila sa mga desisyon na ginagawa ng anak, kaya tiwala rin daw sila lalo pat pagdating sa personal na buhay nito.
Try mo ba? Dito yun.
Pagdating sa <laughs> love life niya, hindi niya talaga siya nagkikwento.
Ah, yun na lang, dinadala na lang niya dito. Yung boyfriend niya, yun, pinapakilala niya. Okay naman, welcome naman. Kasi katulad to nga lately, dito nag-spend sa amin ng Christmas saka New Year.
Kwento naman ni Cindy Briones, isa sa malapit na kaibigan at katrabaho ni Micah sa C C P o Cultural Center of the Philippines bilang usherette. Nasaksihan daw niya kung paano nagsimulang magkakilala sina Micah at Christopher Von hanggang sa tuluyan ng magkahulugan ng loob ng dalawa.
Nauna kaming na-hire ni Micah, tapos next na batch sila Von. Tapos ako pa nga ata nag-train kay Von eh. Kasi yun, pag naglumalabas, parang gusto ni Von si Micah, hinahatid niya. Nabansagan pa nga sila sa work na parang perfect couple. Kasi gwapo si Von, maganda si Micah.
Ma, pa si Bon nga po pala.
Magandang hapon po.
Ay, sige anak, ikuha mo muna, maiinom si Bon.
Dito.
Sige. Matagal na ba kayong magkakilala ng anak ko?
Opo.
Personal din daw nakilala ni Mang Albert si Christopher nang minsan dalhin daw ni Micah sa kanilang tahanan ang kasintahan.
Saan ba kayo nakatira?
Sa Pasay po.
Siyempre, bilang isang ama, lala, ano, babae ang anak ko, kinausap ko siya na maayos. Kumbaga sa ano, huwag mong sasaktan yung anak ko, huwag mong paiiyakin yan. Dahil sa akin, hindi nakakatikim sa akin yan. Kumbaga ano, hindi ko pinaiiyak yan. Huwag ka sana magkakamali.
Babe, sorry, na-late ako. Nagbihis ako. Ang init eh.
Naging maluwag daw ang pagtanggap ng pamilya Gutierrez kay Christopher dahil daw sa mabuting ugali na pinapakita nito.
Oh, kain ka muna dyan. Ito, oh, meron pa tayo.
Kaya't malaya raw ito nakakapunta sa kanilang bahay upang bisitahin ng dalaga.
Welcome si Bon sa amin. Talagang, talagang at ease siya sa bahay namin. Kasi gano'n naman ako eh. Kasi sino naman ang gusto ng anak ko eh. Diba? Ang nasa isip ko, malaki na yung anak ko. So, alam niya na yung ginagawa niya. Tsaka boyfriend lang naman.
Ganun lang talaga yun. Konting bagay, pinalalaki mo eh.
Ayon naman kay Cindy, may mga pagkakataong nagkakatampuhan din daw ang dalawa. At selos daw ang karaniwang pinagtatalunan ng mga ito.
Siyempre maganda si Micah. Na-insecure siya. Na parang napapantayan niya ba yung ibang guys, ganun. May mga ganun siyang insecurities eh. Tapos, ang nakakatakot sa kanya, tinatago niya lang yun. Kasi ayaw niya na mag-away pa lalo sila ni Micah. Kaya sabi ko, pag may problema kayo, pag-usapan niyo. Hindi tinatago mo ng ganyan. Na ang tendency, may naiipon, ganyan.
At mula raw sa kwarto ni Christopher narinig daw ng dalawang kapatid nito na nagtatalo ang dalawa.
Napagod na ako! Nahihirapan na yung puso ko kung ganyan lang yung ugali pinapakita mo sa akin.
At ilang sandali pa.
Walang makikinabang sa'yo.
Sa pagkamatay ni Mizzielle, naging malaking katanungan para sa lahat na naging motibo ni Christopher upang patayin ang kasintahan. Bago raw kasi naganap ang krimen, isang pagtatalo raw ang namagitan sa dalawa na nag-udyok daw kay Christopher na saksakin hanggang sa mapatay si Mizzielle.
Makita ko yung anak ko, syempre nag-iiyak na lang ako. Naririnig ko na ang gumawa nun ay si Von. Pero hindi ko pa mapaniwalaan na si Von ang gumawa nun. Kasi kung iisipin ko, parang hindi niya kayang gawin yung ganun.
Ayon umano sa isang hindi pinangalanang saksi, auno ng Pebrero two thousand eleven, bago ang malagim na pagpaslang kay Micah, nakita pang magkasama magkasintahan.
Kanina ka pa?
Sinundo pa raw ni Christopher si Micah mula sa Makati at dumiretso sa bahay ng binata sa Pasay.
Kasama ni Micah sa, pag, sa O J T sa Makati, sa tra- isang travel agency, sinundo nga raw ni Tumbon nung tanghali at isinama doon sa bahay. Ayon sa mga nakakita rin na taga roon sa kanila, andun nga si Micah. Hanggang gabi, hanggang nga sa nagkaroon nga raw ng pagtatalo na ganyan.
Alam mo, Bon, kung ganyan ka lang din, alam mo, sakal na sakal na ako eh. Ang tagal mo.
Inabot na raw ng gabi si Micah sa tahanan ni Christopher.
Pero ako, pinagtitiisan lang kita.
Ikaw. Yun ang lumabas din. Nagtitiis ka lang.
At mula raw sa kwarto ni Christopher narinig daw ng dalawang kapatid nito na nagtatalo ang dalawa.
Puro ka na lang selos. Napagod na ako! Nahihirapan na yung puso ko kung ganyan lang yung ugali pinapakita mo sa akin.
At ilang sandali pa.
Ah! Anong gagawin mo dyan, Bon? Bon, tumigil ka, Bon!
Makikinabang sa'yo. Walang makikinabang sa'yo.
Parang awa mo na!
Ayon sa sinumpang salaysay ni Fred Marie, Barangay Tanod sa Barangay ninety-five Zone eleven sa Pasay City. Bandang alas siyete ng gabi, habang sila ay nagpupulong sa kanilang barangay, nakita raw niyang tinawag ng dalawang nakababatang kapatid na lalaki ni Christopher ang kanilang ama na si Von Moraleja.
Ha?
Hepe ng mga tanod sa kanilang barangay ang ama ni Christopher.
Chairman, sandali lang po ah. Mayroon lang problema sa bahay.
Oh, sige, sige.
Narinig din daw niya na pinauuwi ng mga ito ang ama.
Okay.
Chairman, chairman, chairman.
Umpisa tayo, malinaw ba yun? Ha?
May emergency lang po.
Ano yun?
May nasaksak sa bahay.
Ha?
Narinig ng dalawang barangay tanod yun, yung testigo natin, na sinabi si ate at si kuya, referring to the suspect and the victim, ay nag-aaway at nasaksak na nga daw po yung biktima. Ang ginawa ng tatay, agad siyang pumunta doon sa bahay nila. At uh, maya-maya, bumalik, humingi ng responde ng dalawang tanod na testigo natin.
At pagdating daw nila sa tahanan ni Mang Von, dito na raw nila nakita ang nakahandusay at dugo ang katawan ni Micah.
Tricycle! Tricycle! Emergency lang! Tricycle!
Kwento pa ni Fred, agad daw na nagpatawag ng tricycle ang mga kasamahan niyang tanod.
Binuhat na nila yung biktima at isinakay sa tricycle at dinala sa Pasay City General Hospital. Ngunit uh, pagdating doon ay diniklarang dead on arrival yung biktima.
Agad namang itinawag ng security guard ng Pasay City General Hospital nang dumating ang dugo ang katawan ni Micah sa pulisya. Dito na naabutan ng mga pulis ang biktima at ilang mga testigo at kumuha ng ilang impormasyon ukol sa nangyari.
Sino ba ang sumaksak sa biktima?
Anak ko, sir, si Christopher.
Mula sa pahayag ni Mang Von Moraleja sa pulisya, ang kanyang anak na si Christopher ang sumaksak at pumatay sa biktimang si Micah Gutierrez.
Hindi ko po alam. Eh, nasaan siya ngayon?
Hindi ko po alam, sir. Hindi ko po alam.
At nang usisain daw ng mga otoridad ang kinaroroonan ng suspect,
Hindi ko po alam, sir.
At nung tinanong namin kung nasaan na yung anak niya, eh wala na raw, hindi niya na raw alam kung nasaan.
sinamahan pa raw umano ni Mang Von ang mga investigador sa kanilang bahay kung saan pinatay ang biktima.
Pagdating namin doon, naobserbahan namin, nandun pa may mga splatters pa ng dugo sa mismong pinagkuhaan ng biktima. At uh, napansin din namin na magulo. Magulo yung doon sa loob ng pamamahay.
Ayon sa sinumpang salaysay ni Sherwin Fontanilla, kapitbahay ng pamilya ng suspect, nakita pa raw niya mula sa kanilang bahay ang suspect na si Christopher habang nakatayo lamang sa tapat ng kanilang tahanan habang pinagmamasdang isinasakay ang duguang katawan ng kasintahan sa tricycle. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, pagsiselos ang nakikitang pangunahing motibo sa ginawang pagpaslang sa biktima.
Ang una-unang lumalabas na motibo dyan ay baka selos at uh, maaari rin naman na gusto nang uh, makipagwalay, makipaghiwalay ng biktima, ayaw na niyang makipagrelasyon sa suspect at hindi naman matanggap ng suspect, eh mahal na mahal niya yung biktima, alamang kaya nagawa niya yun. Ang naging cause of death ng biktima ayon sa medical legal certificate ay nagtamo siya ng uh, multiple stab wounds sa uh, different parts of her body at lumalabas na labing dalawa lahat ang stab wounds at yung fatal ay dito sa kaliwang dibdib.
Kung ako sa kanya, sumuko na lang siya para siguradong safe siya. Huwag niya nang hintayin ako makakuha sa kanya.
Labis ang pangungulila at paghihinagpis ng mga magulang ni Micah sa karumal-dumal na pagpaslang sa anak. Sa loob ng apat na buwang relasyon daw ng dalawa, hindi nila akalaing ang pinagkatiwalaang nobyo nito ang sisira at wawakas sa mga pangarap ng kanilang anak.
Siyempre galit na galit ako, di ba? Dahil tinuring ko siyang hindi na iba eh. Welcome siya sa amin. Nung nagka-problema siya, sino ang tumulong? Kaming family ni Micah. Tapos ganun pa yung ginawa niya, di ba?
May time kasi na nag-away sila. Sinabihan ni Micah si Von na iiwan niya na si Von. So parang feeling ko, siguro doon nag-trigger yun.
Matapos sa nangyaring krimen, hindi na raw ito muling nakita pa sa kanilang lugar at wala ring makapagsabi kung saan man siya naglalagi. Ayon sa pulisya, nagpahayag ang ama ng sospek na kusang loob niyang ihatid ang anak sa kanilang opisina sa oras na magpakita o tumawag ito sa kanila nung nagsasagawa sila ng investigasyon. Ngunit hanggang sa ngayon, wala raw silang nakukuhang impormasyon mula kay Mang Von sa kinilalagyan ng anak na si Christopher.
Ang huling pag-uusap namin ng tatay ng suspect, tumawag siya dito sa opisina. Nag, uh, nag-set pa siya ng date na mga siguro mga February seven ay susurrender niya yung anak niya. Pero hindi naman nangyari yun.
Isang linggo pagkatapos ng krimen, agad na nagbaba ng desisyon ang piskalya sa kaso ng pagpatay kay Micah. Naharap sa kasong murder ang labing siyam na taong gulang na si Christopher Von Moraleja. Isang warrant of arrest din agad na ibinaba ng piskalya para sa agarang pagdakip sa suspect.
Bali nung na-file na namin yung kaso sa Pasay City Prosecutor's Office, uh, nagkaroon ng uh, hearing sa piskalya kasi hindi naman nahuli yung suspect. At uh, sa kalaunan, nilabasan siya ng ano, ng uh, warrant of arrest. Saan yung aming pinail na kaso na murder, yun yung inayunan ng ano, ng korte na i-file sa kanya, yung murder, which is no bail.
Nagsasagawa rin ng mga otoridad ng manhunt operation sa mga lugar na posibleng pagtaguan ng suspect.
Weeks later, pumunta pa rito yung magulang, ay ininformahan kami na may warrant na ganun ganito. At saka may nakapag-ano na impormasyon sa amin na <clears throat> kung saan matatagpuan yung suspect. Eh, yun nga, uh, may warrant na siya, pinalo up namin. Pero sa mga lugar na sinabi kung saan nandun yung suspect, hindi namin din nakita.
Hanggang sa ngayon ay nananatiling at large at patuloy na nagtatago sa batas ang suspect na si Christopher Von Moraleja. Patuloy din ang panawagan ng pamilya Gutierrez sa mga taong maaaring makapagbigay ng impormasyon ukol sa suspect.
Sumuko ka na kasi wala na rin naman mangyayari sa kanya eh. Sira na rin naman ang buhay niya. Paano pa siya makakapag-work? Wanted na siya. Kung sumusuko siya, at least may peace of mind kami, both sides. Kami, alam namin na nakakulong na siya, na pinagbabayaran niya na yung ginawa niya kay Micah. Sa other side naman, sa kanila, sa family niya, at least hindi na patago-tago yung anak nila. Anytime pwede nilang dalawin sa kulungan, madadalaw nila.
Kung ako sa kanya, sumuko na lang siya para siguradong safe siya. Huwag niya nang hintayin ako makakuha sa kanya. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. Kahit dun sa ama niya. Yun lang ang masasabi ko sa kanilang dalawang mag-ama. Huwag sana ka ulit kami magkita-kita. Dahil hindi ko na talaga sila uurungan.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang pamilya ng suspect na si Christopher. Ngunit tumanggi ang mga ito magbigay ng pahayag sa Crime Klasik. Maging ang mga kabarangay ng mga ito ay tikom ang mga bibig tungkol sa krimen.
Hindi ko rin alam ang oras eh. Siguro gabi siguro.
Narito muli ang larawan ng suspect na si Christopher Von Moraleja. Sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kanya, mangyaring tumawag lamang sa mga numerong ito.
Patuloy na nananawagan ng hustisya ang mga kaibigan at pamilya ni Mizzielle. Hiling nila ang agarang pagdakip sa pangunahing suspect na si Christopher Moraleja. At patuloy man daw ito magtago sa batas ng tao, walang tigil naman siyang sisingilin ng batas ng Diyos. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa Crime Klasik.